Tumbler holder na may tatak letter A nga yung pinagawa sa akin ng isang purchaser. Kaya iyan ang aking isi-share for today's story. At para nga simulan niyan ay ginawa ko muna yung board na ito ayon nga sa sukat na binigay ni purchaser. At nung nagawa ko na nga iyan ay sinimulan ko na rin yung sa may puweta ng tumbler. At katulad nga sa mga sinishare ko sa mga nakaraan kong vlog, hindi talaga nawawala yung ganitong moment every time nga na magsisimula ako sa pagko-crochet. Challenging lang talaga yung part na to dahil nga sobrang bigat na rin ni Via ngayon. Dito nga ay malalim na yung tulog ni Via, kaya nga ilalapag ko muna siya sa kanyang higaan. Sobrang lamig na naman talaga ng mga oras na ito dahil nga ganito na naman kakapal yung fog. Pagkalapag ko nga kay Via ay binalikan ko na rin agad ito. Gusto ko na rin nga agad matapos ito dahil marami pa nga akong orders na dapat gawin. Kaya kung mapapansin nyo nga, nilabas ko na rin nga yung ibang mga yarns dyan para nga sa ibang orders pa sa akin. Pero pagkatapos ko nga sa part na ito ay pinatigil muna ako ng aking asawa para naman nga daw makapagmerienda. Thankful talaga ako sa Lord sa asawa ko dahil nga sa support niya sa akin, kaya talaga namang may pamerienda pa nga. Kaya pinagsaluhan muna nga namin mag-asawa itong kanyang niluto habang tulog pa nga si Via. Pagkatapos nga namin kumain ay binalikan ko na rin itong aking trabaho. Hindi ko na talaga kinaya yung lamig dyan. Napasuot na rin talaga ako dyan itong crochet long sleeve na binigay niya sa akin. Fast forward, sa part nga na ito ay malapit na rin akong matapos. Kunting round na lang nga talaga ay matatapos na ito, kaya nga tinuloy-tuloy ko na iyan. Maya-maya nga nagising na rin itong si Via at dyan nga hinayaan ko na lang muna siya makapaglaro para nga matapos ko na rin ito ang aking ginagawa. At talaga namang may pasayaw-sayaw pa nga dyan si Via. Dito na nga ako nagtrabaho sa harap niya para nga mabantayan ko siya. Dahil ang mga oras nga na iyan ay umalis din yung aking asawa para naman nga mamalengke. Tapos ko na nga gawin dito yung sa pinaka-body at dito nga ay sinisimulan ko naman yung para naman sa strap neto. At sa point nga na ito ay tapos ko nang gawin yung strap. Half double crochet nga yung ginamit kong stitch dyan. Tatahiin ko na lang nga iyan dito sa may bandang gilid. At nung natahi ko na nga iyan, ito na yung kanyang naging result.
Good job!
Hindi pa nga yan tapos dahil nga after niya nagagawa pa nga ako ng design ayon din nga sa request ni purchaser. Lagyan nga daw ito ng letter A kaya nga crochet ko na rin iyan. After nga yan ay ginawa ko na rin itong chain para nga mailagay dito sa taas at maging lock nga nitong cover. At nung nailagay ko na nga iyan, ito na yung kanya naging result. At sa point nga na ito ay natapos na rin ito sa wakas, kaya agad ko na rin ngayon kinuhaan ng mga videos at larawan. At syempre, kukuhaan ko na rin iyan dito sa aking favorite spot. After ko nga makuhaan yan dito sa labas ay sinubukan ko rin ipasok itong board na aking ginawa. At ganito na nga yung kanyang magiging itsura kung sakaling meron na nga itong tumbler. Pagkatapos ay hihilain nga lang ito para nga mapasikipan ito. Pero ang design nga na ito ay hanggang sa leeg lang ng tumbler ni purchaser. Kaya nasa labas yung ulo ng tumbler. Muli sa Diyos ang pinakamataas na papuri at pasasalamat. Ako si Mama Care. Thank you for watching!